Oy, shot pare, shot.
Yung nakita akong babae kanina. Ang laki.
Talaga, tol?
Oo, tol.
Eh, di ba yung nasa MB nga? Ang laki nung...
Maganda ba? Maganda?
Maganda yun, di mo na kasi nakatalikod eh.
Ayos yun ah.
Onip naman talaga
Kumbaga sa bote ng coke, mas sexy pa doon.
Onip talaga ito magsalita. Iba-iba mo naman yung usapan, wag ganyan. Kasi yung literal kasi <laughs> sinasabi mo eh.
Bakit ba?
Bakla ka ba? Eh, ang laki nun eh.
Hindi pare. Siyempre, babae naman yun. Huwag mong babastusin. Diba?
KJ to.
KJ? Ah, kamusta pala kayo ng girlfriend mo?
Oh. Ba't bigla ka nalungkot?
Oh, ba't umiiling ka? Ha? Anong problema?
Problema na ito.
Biglang lipat oh, biglang lipat.
Dito ka lang sa amin, huwag kang lalayo sa amin. Dito ka sa tabi namin.
Ba't ka biglang lumipat? Ang sayo-sayo natin dun kanina eh, tapos bigla kang lumilipat.
Oo nga, no?
Hindi pre, may pagtatapat kasi ako sa inyo eh.
Teka lang, bago yan, shot ka muna.
Ah, sige.
Yan, shot ka muna ah.
Ang problema na ito.
Hindi ka naman ganyan kanina eh.
Taas na na! First time!
Shit!
Shit, first time! Sumat ng mataas!
Ay, gago na pa siya.
Kaya nga akong pulutan, pre.
Uy, pulutan daw. Oh, subukan na kita.
Hindi mo kayo.
Medyo mauubos na yata yan ah. Salamat, pre.
Sedyo ka.
Tungkol nga pala sa pagtatapat ko.
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Ano ba yun?
Bigla ka na lang lumalayo.
Break na kami ni Michelle eh.
Ha?
Ha? Talaga, tol?
Eh, di ba magkasama lang kayo nung isang linggo?
Oo, pre.
Paano nangyari yun?
Oo nga eh.
Tunginang yan.
Ganito kasi istorya. May pinagtalunan kami. Tapos di kami nagkaintindihan. Ayun, sabi niya sawa na daw siya.
Ano na?
Kaya nakipag-break na siya sa akin.
Hindi, ganito yung gawin mo.
Kausapin mo siya. Kausapin mo siya. Ngayon, ngayon.
Palipasin mo muna yung mga ilang araw bago ka mag-sorry.
Kausapin mo siya ngayon.
Teka.
Ano papalipasin?
Isa-isa lang. Di ko kayo maintindihan eh.
Hindi nga. Kasi mainit pa yung ulo niya ngayon. Palipasin mo yung mga ilang oras, tsaka ka humingi ng pasensya sa kanya.
Mukhang may tama si Michael.
Kung mahal mo siya, papalipasin mo dapat yun. Ay, di mo na palalampasin yung pagkakataon.
Pero hindi.
Hindi mo na papalampasin yun eh.
Hindi pare, mali. Mali pare.
Ay!
Pambabae na lang tayo.
Ay, oo, balikan natin na
Di ba?
Pasa ko dyan, pasa ko dyan, pasa
natin.
Di ba?
ko dyan, pasa ko dyan.
Bakla siguro to, no?
Baling ka ba?
Ulul, gago.
Di ko alam yung gagawin ko, mga tol.
Hindi nga.
Abe, loyal kasi ko eh.
Ang pinaka best way gagawin natin, mambababae tayo.
Loyal kasi ko eh. Mambababae.
Naguguluhan na ako sa inyo.
Loyal ako. Loyal ako, huwag niyo ako itulad sa'yo. Huwag mo ako itulad sa'yo.
Loyal your face. Talaga, tol?
<laughs> Loyal ako, huwag mo ako itulad sa'yo. Uy.
Di, mambabae tayo.
Bakla nga siguro to, no?
Di, mambabae tayo.
Laki ko ng joga eh.
Paano ba gagawin ko?
Magpakabait na kayo.
Hindi, ang pinaka sa akin, ang gagawin natin para sa akin, kalimutan mo na yan.
O, sige, ate-ate ah.
Hanap tayo pang babae.
O, ikaw, Jeff.
Diba, mas masaya yun.
Ano sasabihin mong gawin niya?
Teka, teka.
Isa-isa tayo, o.
May punto siya dun, pero hindi ko alam talaga eh. Parang mahal ko rin siya eh.
O. Ikaw muna, Jeff. Kanya-kanyang comment tayo. O, sige.
Di, tol. Mambabae.
Ako?
Ante. Ayan mo muna.
Magpupulutan ako.
Boy, kain ka talaga eh, no? Hindi, ito lang sa akin ha, seryoso pare. Ang magandang gawin mo niyan, di ba kanina nag-away lang kayo?
Oo.
Mag-ano ka, mag-usap, punta mo siya ngayon, i-text mo siya. Tapos, text mo siya, tapos, yun, kahit sa tapat lang ng bahay nila, kausapin mo siya.
Hindi, hindi, hindi.
Para makipag-ayos, para
Mambabae tayo, mambabae tayo. Hindi pwedeng ganyan.
Oo nga.
makapag-ayos kayo, para makapag-ayos kayo.
Hindi.
Pero tol, mga tol, honestly, may part sa akin na gusto kong pumunta sa kanila, yun, kausapin nga siya.
Corny mo.
Pero may part din sa akin na parang gusto ko magliwaliw, parang gusto ko mambabae.
Hindi nga, mambababae nga tayo.
Gusto ko tumingin sa iba eh, parang ganun.
Ah, tama yan, tama yan.
Ayun yung parang pinupunto ko sa inyo.
Shut ako para sa'yo.
Dami-dami babae dyan eh. Mga malalaki pa eh.
Teka lang ha. Para mambabae ka, ilang taong kayo nun? O, sige nga, sumagot ka.
Matagal-tagal na rin kami. Umabot kami ng taon.
O, 2 years.
Oo.
2 years, tignan mo, tas hindi mo, nag-away lang kayo isang beses, hindi mo pupuntahan ngayon. Ano yung ngayon sa bukas? Ba't mo pa pagpapabukas kung kaya mo naman ngayon?
Tama, may punto ka dun, pre.
Bahala nga kayo dyan.
Iihi nga muna ako.
Basta yung sinasabi ko, tama. Wala akong negative doon, tama lahat.
Sige, pre, salamat ha.
Sige.
Maasahan talaga kayo.
Kagi mo siyang tiktik.